Pa rin tayo ulit sa YouTube para ipahayag natin ang ating kaalaman, lalo na tungkol sa tinatawag nating overtime. So, alam natin na karamihan sa inyo ay nakakaranas ng tinatawag nating overtime pay sa mga kanilang mga employer. So, syempre may mga, tawag nito, may mga employer tayo na pinapayagan tayong mag-overtime, kaya lang ang problema nga natin ay hindi tayo nabibigyan ng tinatawag nating overtime pay. So, karaniwan <laughs> yan sa mga pribadong opisina, lalo na sa mga nasa banking industry, na akala ng mga tao na kapag nagsara na ang kanilang bangko ay doon na natapos ang kanilang trabaho. Pero unfortunately, hindi po kasi <laughs> doon pa lang nag-start yung ating trabaho. Tama po ba yun? So, umaayon po ba kayo? So, pag-usapan natin ang tungkol sa overtime. So, ano po sa tingin ninyo ang, ano kaya ang nasa ating batas tungkol sa overtime? So, umaayon po ba yan sa ating mga employer or umaayon sa ating mga empleyado? Pero at the end of the day, wala talagang pinapanigan yung ating batas. Bagkus ang batas natin ay nagbibigay ng fair treatment to both employer and employee. So, syempre, ang iniisip pa rin yan ng batas is that although obligasyon ng ating employer na bigyan ng overtime pay ang ating mga empleyado, and at the same time, yung mga employees naman in return should compensate the employer for that, di ba? So, yung empleyado na magbibigay or mag-render ng overtime, so dapat it should also be compensated as well by the employer. So, ganun yon. There is what we call yung merong tinatawag na symbiotic relationship na hindi po nagkakaroon ng lamangan sa isa't isa. So, sa ating batas, when you talk about overtime, ito ay ang kapag ang isang empleyado ay nagtrabaho ng lagpas sa 8 oras sa loob ng 24 hours. So, kung ikaw ay nagtrabaho ng more than 8 hours, so that would constitute overtime. At ang tanong natin, automatic ba na merong overtime pay?
So ano po ba ang tinatawag nating overtime? So ito po, overtime pay. Ang overtime pay po ay tumutukoy po sa dagdag sa ating basic pay na additional 25%. Okay, sa ating basic pay. So yun po ang tinatawag nating overtime. So every in excess of that 8 hours, so meron po tayong matatanggap na overtime pay. So yun po ang nakasaad sa ilalim ng ating batas. So ang tanong ng karamihan, bakit marami pa ring issue ng hindi nababayarang overtime pay? So as a general rule, when you talk about overtime, hindi pwedeng pwersahin ng empleyado na mag-render ng overtime. So meron bang ganyan sa inyong opisina na kayo po ay pinipwersa na mag-render ng overtime? Guilty as charged, di ba? Pati kami nakakaranas din ng ganyan. So ang kaibahan lang kasi kami ay nasa gobyerno. So syempre ititira din nila dyan yung government service is a public trust. Ewan ko. Okay, so, okay. Anyway, ang pinupunto lang natin dito ay yung ating mga kasamahan sa pribadong sektor. So, as a general rule, hindi po kayo pwedeng pwersahin ng employer na mag-render ng overtime. Okay, di rin pwede na kayo po ay mag-demand sa kumpanya ng overtime pay or mag-render po kayo ng overtime para babayaran po kayo ng kumpanya. Kaya lang meron exception provided for in by law na pwede kang pilitin na mag-emergency overtime kapag unang-una dyan is merong giyera or national emergency. Or pangalawa, merong para isalba yung buhay at pag-aari sa panahon ng pandemya, bagyo, baha, lindol, or ano pang natural calamity yan. Or kung meron pong agarang yung kailangang kumpunihin sa makinarya ng kumpanya para huwag ito malugi. So pang-apat po ay kapag ang produkto ng kumpanya ay nabubulok at para mapigilan ang pagkalugi sa or pagkabulok ng kanilang produkto. So panglima po dyan is kapag kailangang mag-OT para ipagpatuloy ang importanteng trabaho para di matigil ang negosyo ng kumpanya. So ito po yung mga dahilan. But then again, actually nakasaad po yan sa Article 89 ng ating Labor Code. So ang punto po natin dyan is, aside from this, yung nabanggit, pwede ka ba talagang pwersahin ng employer? So, yun yung mga exception na binigay po sa ilalim ng ating batas. So, kung wala po dyan ang dahilan, so hindi kayo pwedeng pilitin na mag-render po ng overtime. Okay, so yun po yung patakaran. And of course, pag kayo po ay pinagtrabaho, ibig sabihin na meron po silang babayaran sa inyo na overtime pay.
Otherwise, sila ay in violation of Article 89 of our Labor Code. So, I hope maliwanag po yan. So, meron po ba kayong tanong sa ating mga tagapakinig or tagapanood dyan? So, sorry po kung hindi ko po nasasagot yung iba. Kasi, anyway, we are also available via TikTok. Attorney Kidd Castro po doon and Attorney Kidd Ruiz naman sa ating Facebook. Pero madalang lang po tayo sa Instagram kasi mga puro photos naman dyan. At meron din po tayong dalawang account kasi rito, Attorney Kidd Castro Partners, Attorney Kidd Partner sa Batas, at yung isa po is Attorney Kidd Ruiz Castro po. So, yan lang po ngayong hapon and marami pong salamat.